Ayan mga ka-SDS, magandang umaga sa inyong lahat. So, ngayong araw bumili ako ng panibagong headlight ng ating motor. So, hindi siya Osram. So, nabili ko dyan sa isang shop sa amin, malapit sa amin. So, ngayon, ang problema ko, hindi gumagana yung kanyang high beam. So mayroong dalawang klase, bakit di kaya gumagana tong high beam na to? First is yung if original ba to or peke. So, yan. So, mali. Sobrang mura kasi yung pagkabili ko. So, ayan. So, nailagay ko na siya. So, sa mga hindi pa alam maglagay ng headlight, meron akong video. So, pakihanap na lang po. So, ayan. So, ino-open ko na. Low beam, high beam, same pa rin po yan. Naka-low pa rin siya. Ayaw pa rin mag-high. So, ayan ang gagawin natin. Ito po yung ating wire. So, code yan. It's yung yellow, it's the high beam. At yung puti is yung low beam niya. So, meron tayong dalawang technique dyan. So, yung una muna ipapakita sa inyo yung ginawa ko kasi ito yung naging effective sa akin. So, puputulin yung yellow tsaka yung white po. So, ayan, pinutol natin. Diyan natin ilalagay yung ating diode. So, yung diode natin ay mabibili sa Shopee ng 6 pesos. So, bibili natin dalawa. Pwedeng 6 amperes or 9 amperes yan, mga tol. So, ayan. Pagka, ano yan, pagka gupit nyo ay ilalagay natin yung diode. So, itong gagawin natin. So, babalatan na natin yung wire at saka idikit yung diode na yan. So, ayan. Be careful na lang po tayo sa pagtanggal nating wire.
Okay naman.
So, tandaan nyo po yan. Yellow at puti lang po.
Hindi lumabas yung ano.
So, yung sa pangalawa po, it's pagbabalik tayo lang yung wirings ng yellow at saka ng puti.
Yan, lagyan mo na, di ba?
Pero sa akin ay nilagyan ko ng diode. So, yan, pinutol ko muna. So, tignan nyo muna ang pagkakalagay. It's ganito po yung ginawa ko. Yung puti do sa diode po ay direkta po sa wire po. Ayan. So, check nyo lang po. After nyo madikit ay lalagyan po natin ng electrical tape. So, again, bakit nga ba hindi gumagana yung high beam ng iba? Minsan, peke po yung nabibili po natin sa sobrang mura. Kaya dapat ay bilhin natin yung sigurado kayo na talagang original yung Osram or yung mga headlight. So, ayan, dalawa na po yan. Puti at saka ng yellow. So, yan, electrical wire. So, shout out sa inyong lahat. Please follow my YouTube channel. Yan, gumagana po high and low. So, ang low, it's yung yellow at ang high yung puti. Thank you so much. Have a nice day.